Sa Siargao at dito kami tumuloy ngayon sa Isla Cabana. So ngayon, magbe-breakfast pa lang kami ng mga kids. Sama natin sila. Dito kami pala, ito yung room namin. Saks lang, saks lang. At si Papa, <laughs> hindi namin nakatabi dyan siya. Kasi kailangan niya mag-edit at saka mag-review. Eh, hindi na kami kasya, di ba? Isipin mo, likot-likot ni Dongdong. Tapos si Astrid, ganun din. O si Mama. So, malikot na. Tapos si Nainay dito sa kabila. Tara, kain tayo. Ganda ng panahon, no? Wow. Ganda ng panahon kasi matutuyo na yung mga sinampay <laughs> namin. Well, as usual, si Maymay sasama sa atin muna doon sa restaurant. Tingin-tingin sila ni Nainay ng food. Tapos balik na lang sila dito sa room pag nakapili na si Nainay ng food niya. <laughs> Okay ba yon? Okay ba yon, Maymay? May cameraman. As usual.
Ganun lang.
As always.
Ganda rin dito.
Kinabahan
Di rin, di, ay, ganda. Ay, may sand pala dun, Kuya Dong, oh. Di ka nakapunta dyan.
Kahapon may tubig yan.
Oh, pero ngayon, oh. Sandbar ang dating, oh.
Yun na nga eh. Kaya gusto mag-swimming mamaya.
Uh, <laughs> hindi mo alam yan? Ha?
Kahapon may water dyan eh.
Kahapon kasi, konting sand, tapos may chloras, chloras doon. Tapos walang sand doon kahapon.
Okay, ayan, oh, sand, oh. Ayan, oh, laki ng sand, oh.
Walang sand doon kahapon. Doon.
Oo.
Morning! Nauna na sila.
Oh, anong gusto mo kainin?
Hem daw, hem.
Ha? Anong gustong kainin ng mahal ko? <laughs> Anong gustong kainin ng mahal ko? Ha? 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 Ha?
Lahat yan kukunin ko.
Hmm?
Lahat yan kukunin ko. Ikaw, ano paborito mo?
Yun din?
Ano yun?
Danggit? Ha?
Fish din. Fish din.
Danggit din daw si Dong.
Pabalik na kami sa room at matutulog. Joke only. <laughs> Pwede ko rin samahan si Papa. Gusto niya mag-ikot dito. Mag-joyride daw kami. Gusto niya siguro ako i-date. Tingnan yung reaction ng mukha niya. Oh, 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 oh. Nahihiya pa siya sabihin sa akin yun. So, ako na lang naglakas loob na magsabi. <laughs> Check out na kami ngayon dito sa Isla Cabana. So, may dadaanan lang kami. Tapos lipat tayo ng ibang hotel naman. Yun na. Ganda vibe. So, ayan. Dito naman si Papa mag-inquire ngayon. Check natin yung place.
Hello! Sana ito na yon.
Hello! Andito kami ngayon, nag-ano, nag hotel hopping kami ngayon.
Hotel happy.
Hotel hopping.
Kasi halos fully booked.
Yeah.
Pero sana ito na yon.
Mga ilang nights po, sir?
Five.
Five nights po.
Nag-extend siya ng another five nights.
Yeah. Di ba mag-birthday ka? Panis.
Ay!
Funny.
Sama-sama ba tayo?
At dahil birthday mo, ikaw ang bahala sa amin
Thank you ah. Kaya ka pala nandito.
Salamat!
lahat dito.
Thank you. Happy birthday, ate.
Salamat. Sige po!
<laughs> Guys, sumunod pala si ano, Ate Donita tsaka Jedi dito kasi trip lang nila.
Actually, si Junita lang yung inaya ko. Tapos si Jedi, nagulat ako nasa bag pala niya.
Yes. Yung pagbukas niya ng zipper, may musling baba na may nunal. Ay, familiar!
Hindi ba alam na akin to?
Diyan ba yung punso mo dati?
Natapos lang namin mag-lunch. And tulog pa rin si Maymay. Papa is driving. At syempre ito yung body niya.
Hi!
Kuya Dongdong, tuturo ka na kita mag-drive, ha?
Ayoko.
Okay na.
So mag-guide kay Papa ha. Dapat hindi antukin si Papa. So dapat kukwentuhan mo si Papa, kakantahan mo si Papa.
Yes. Okay na, bibitawan ko muna Bella. Ayan na, oh.
Ba, ba, ba!
Ayan na, hawakan mo. Ayan na, oh. Dali na, oh. Ayan na, oh.
Ah! Ba! Ba!
Ayan na, ito. Hawakan mo, dali. Eh, motor, motor, motor. Kapatid mo, magising.
Ah!
Ayan na, ayan na. Oh, may tao. Ayan na. Ano gagawin?
Ba! Ba! Ba!
Oh, yung kamay ko, ayan na.
Ba! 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 Sa ibang tao yung car na to.
Oh.
Sa ibang tao to.
Oh, anong gagawin natin?
Bantayan mo.
Oh.
Sa ibang tao to ha.
Okay.
Para go drive po.
Uh,
Kailangan.
Huwag ka, huwag ka magtingin kung saan saan. Eyes on the road.
okay, appear. Hand, hold hands.
Go, go, go na, go na.
Okay na, okay na.
Guys, nandito na kami. Pero hindi pa kami magbababa. Pero nakita kami something.
Something. Pero, next time na lang tayo.
Rain.
Next time.
Sayang umuulan!
Next time na lang tayo kasi maambon na. Sama natin si Dongdong. Kainan sana dito. Oh.
Hi, Ate Johnny!
Hello!
Hi, Dongdong!
Hello! Galing naman. Ganyan lang talaga sila. Hi, Ma'am Johnny! Hello po. Ano kinakain mo? Ha? Ano yan? Isaw! Isaw! Wow, isaw! <laughs> Thank you, bye!
So, good morning. Ngayon ay mamalengke lang kami at maaga pa. Nasa six thirty or five thirty. Ah, five thirty para dalhin daw namin sa isang isla dito at lulutuin. Good morning. Mm, let's go na! Let's go na! Mag-alas sais na. Usapan na alas singko, mamalengke. Let's go! Let's go!
Matay ko na.
Baho! Let's go! Papunta tayo ngayon sa palengke at sumakay na ako kay Adi kasi si Adi yung nakakaalam kung saan yung palengke nila dito.
May pupuntahan kami medyo malayo-layo.
Ilang oras yun doon?
Three days.
Three days.
Ah.
So, three days pala yung pupuntahan namin. So, eto na yung ano nila, palengke nila. Let's go!
So, unang hahanapin natin dito ay lempo.
Yun ang bago yan, kuya. Ito ba, oh?
Si Ate Donita na yung bibili, siya yung magsusukat para kung sakaling magkamali, siya yung may kasalanan. Ang pera pa naman ay limang libo lang. Unang-unang pa lang nine hundred five na agad.
nine hundred eighty-five.
So, hanap tayo ng lato. Wow.
two hundred siguro.
two hundred. So, nakabili natin ng lato-lato. Sila bibili ng karne-karne dyan.
Bumili na rin tayo dito ng chicken legs para pang ihaw. Ayan. So, bibili na tayo dito sa kabila pa ng chicken breast kasi si Ate May ay hindi kumakain ng chicken legs. So, ito yung bibili natin. So, last but not the least na bibilihin namin ay kangkong or sitaw pang adobo.
Ilang tali?
Um, apat? Tapos na kaming mamalengke. Bale, ang gagawin namin ngayon ay pupunta kami sa kakilala ni Adi para manghiram ng Tupperware para dito pa lang i-marinate na natin yung ihawin natin para masarap.
Makikipasok tayo dito sa Meet Namit.
Kaka-open lang namin.
Hello po.
Ira maka ate, pera pa ako ng isang ganito. Sabihin mo dun.
Ano lang po yan, kuya? Ah, sorry po. Hatiin na natin ito para mabilis maluto.
Diba?
Wala ba? Dapat sila nakatry.
Umiya ngayon, no?
Yeah. Kalamisa.
Huling balot na natin to. Alright, let's go!
Maraming salamat po sa inyo, Team Meet Namit.
Thank you po. Thank you.
Thank you, Ate Jenny.
Alright, paalis na kami dito ngayon sa friend nila Adi at pabalik na kami ngayon para sunduin sila Ate Mai. Wala akong makita! Oh!
Pasensya na!
Anong makikita mo dyan?
Pasensya na!
Pero pag ginanon mo, ayun lahat ng view. Diba? Oh!
Andito na po kami sa taas and ang daming tao.
Pero yun yung tao. Man! Bilhan nyo na lang kami ng ano doon, ice cream. Yung, yung, yung paborito natin, yung flavor.
Hindi na kami bumaba kasi baka matagalan tayo. So, mamaya na lang pag may oras pa tayo pag pagbalik. So, punta na tayo dun sa ating Lagoon Lagoon.
Wala, patamo. Ano oras tayo darating, mahal?
nine twenty.
nine twenty? Okay, ilang kilometer pa? Ilang K M?
fifteen kilometers.
Okay, fifteen kilometers.
Tapos pagdating sa straight, ganun.
Ano? Le-, le-, right, left?
Left.
Left, okay. Sabihan mo ako ah.
Left.
Okay, okay. Ito, left na tayo, love.
Left.
Ito na.
Turn right. Right?
Ah, babalik to sa airport natin pa.
Yes.
Tama to?
Yes.
Okay, tama daw sabi ni Dongdong. Sabi nga ni Dongdong, tiwala lang daw tayo sa kanya. Let's go. Inaantay lang namin si Emma tsaka si Jedy para bumili ng ice cream.
Yung ice cream na pinapabili namin dun. Si Daddy nagpabili ng ice cream, nakalimutan niya na.
Kasi dinaanan nila kanina doon. Andiyan na, andiyan na sila. Ano na? Asa na? Jedy! Asa na? Ayan na.
Wala na! Pilit ko sinalba yung ice cream mo! Bigla mo, iniwan mo kami!
Bakit ganyan ang itsura mo?
Iniwan mo kami! Akala namin nag-aantay ka doon!
Ganon!
Nililipad na yung waffle, nakatago na ako, bigla liparin!
<laughs> Ano nangyari?
Nilipad na lahat!
<laughs> Asa na?
Wala na!
<laughs> Patingin!
Tapon-tapon na yung ice cream namin!
Baka may naiwan ba?
Nilikot ni Kuya Eman ang daming ice cream!
Asa si Eman? Ilan binili niyo? Ilan?
Dalawa! Nakaganon ka ako! Hinahanap namin kayo!
Ang sarap pa naman ng ice cream na yan. Binuhos nyo lang. Ha?
May mga nakaturok pa na waffle! <laughs> Lilipad! Ay ko, Kuya Eman, yung waffle lilipad na! Yung tsura niya. Ay, yung, yung mukha niya, may kanyang mukha. Ay, yung tsura niya.
Bakit?
Tinatanong
Oh, asarin mo ba? Pabalikin kita doon! Ha?
Sabi ko, kakainin pa ba nila madam to? Baka di na nila kainin to. Tunaw-tunaw na.
Eh, man, ano yan?
Kinain ko na.
Eh! <laughs> Ang ganda na ng pasit mo.
Pasensya na.
Hindi ka ganun kalagkit.
Dongdong, pasensya ka na. Hindi ko na naibalik sa'yo.
Oh, mamaya na lang, mamaya na lang. Cancel. Baka may makita pa tayong ice cream doon. Hanap na lang tayong iba.
Kawawa naman si Ate J D, tinan mo.
Let's go, guys!